ten signs na siya ay isang dakilang babaero. Number one, sobra siyang magbigay ng compliment sa'yo. Number two, masyadong maraming magagandang babaeng nagko-comment sa mga post niya sa kanyang social media. Number three, hindi ka niya tinatawag sa totoong pangalan mo. Minsan pangalan ng aso o kakaibang pangalan ang tawag sa'yo. Number four, ayaw ka niyang ipakilala sa kanyang pamilya. Number five, mahilig siyang magbiro tungkol sa kabastusan at bihira sa mga seryosong bagay na tungkol sa kinabukasan. Number six, wala siyang magandang reputasyon. Number seven, madalas magkamali ng pangalang binabanggit sa'yo. Number eight, tuwing gabi lang niya gusto makipagkita sa'yo. Number nine, kakalimutan ka na niya at hindi mo na makakausap pagkatapos niya makuha ang gusto niya sa'yo. At number ten, madalas mong nararamdamang mag-isa ka tuwing kasama mo siya kaysa mag-isa ka nang wala siya. Ilan lamang ito sa mga senyales na babaero talaga ang isang lalaki. Kaya kung ayaw mong mapunta sa babaerong lalaki, isang paraan lang naman ang pwede mong gawin. Huwag basta-basta pumatol at maniwala hanggat wala kang nakikitang totoo sa ipinapakita niya. Tandaan mo yan. God bless. Seven signs na crush ka ng taong crush mo. Makinig ka, baka crush ka rin ng taong crush mo. Number one, napapanaginipan mo siya. Wala ka na kasing ibang iniisip paggising bago ka matulog, kundi siya lang. Number two, kapag nagkatinginan kayong dalawa, mangingitian kayo. Number three, nahuhuli mong nakatingin sa'yo kapag hindi ka nakatingin sa kanya. Number four, close kayong dalawa sa lahat ng bagay, nagbabatian, nagpapansinan, at nagkukumustahan. Number five, palagi niyang inaabangan ang post mo o my day mo para mag-react at pusuan niya. Number six, nawawalan siya ng gana kapag hindi ka niya nakikita o nakakasama. Number seven, kinikilig siya o kinikilig kayong dalawa tuwing magkausap o magka-chat kayong dalawa. Yung tipong kahit walang kwenta ang pinag-uusapan ninyo ay kinikilig pa rin kayo.
Tingin mo, crush ka ba niya? O nag-a-assume ka lang na baka crush ka niya? Huwag kang umasa, baka masaktan ka. Pero kung sigurado ka, mention mo nga siya rito kung kaya mo. Basta, huwag ka lang magmadali sa pag-ibig. Mahirap ang magkamali at baka sa huli, ikaw ay magsisi. Tandaan mo yan. God bless. Mahirap ang magkamali at baka sa huli, ikaw ay magsisi. Kung gusto mo talaga makamove on, huwag mo nang titignan ang social media account niya. Alam ko, mahirap ito para sa'yo. Lalo na kung sanay ka dating tinitignan ang updates niya araw-araw. Pero boss, hindi iyan nakatutulong para sa'yo. Sa kakasilip mo, para mo na rin binubuksan muli ang sugat na unti-unti na sanang naghihilom. Pinapahirapan mo lang ang sarili mo. Alam mo yung tipong makita mo siyang masaya na wala ka. Malaman mong okay na siya magmula nang nawala ka sa buhay niya. Mas pinapabigat niyan ang puso mo. Wala namang masamang malaman mo kung anong nangyayari sa kanya. Pero ang tanong, nakakabuti ba iyon para sa'yo? Sa ginagawa mo, tingin mo nakaka-move on ka? Iniipit mo lang ang sarili mo sa nakaraan na hindi mo na dapat pang binabalikan. Huwag mong kakalimutang dapat mong pagtuunan ng pansin ang sarili mo. Mahalin ang sarili mo. Huwag mo nang paikutin pa ang buhay mo sa isang taong wala na sa buhay mo. Tama ka, madaling sabihin pero mahirap gawin, lalo na kung sobra mong minahal yung tao. Pero ang masasabi ko lang sa'yo boss, kailangan mo magsimula muli at huwag ilubog ang sarili mo sa kalungkutan. Isipin mo kung nasubukan mong hindi gawin ito, nilalayo mo ang sarili mo sa sakit at humahakbang ka na papunta sa paghilom ng sugat sa puso mo. Hindi mo na kailangang alamin pa ang lahat ng detalye tungkol sa kanya at hingiin ang validation para masabi mong okay ka na dahil ikaw mismo ang may kakayahang maging masaya kahit wala na siya. Kaya boss, ngayon mismo, simulan mo nang hindi silipin ang kanyang social media account. Simulan mo nang kalimutan siya. Simulan mo nang huwag nang paikutin ang buhay mo sa kanya. Buksan ang puso mo sa panibagong mundong kahaharapin mo nang wala siya. Tandaan mo yan. God bless.
Boss, nahuli ko ang B F ko na may ibang karelasyon habang kami pa. Hiniwalayan ko siya kahit mahal ko pa. Pero ngayon, wala na daw sila at bumabalik sa akin. Ano po advice nyo sa akin? Um, alam mo, kapag nagawa niyang makipagrelasyon sa iba habang kayo pa, tapos naisipan niyang bumalik sa'yo kasi hindi na sila okay ng bago niya, huwag mo nang tatanggapin pa. Dahil ang pagmamahal ay ibinibigay lang iyan sa mga taong marunong makontento, hindi sa mga taong paiba-iba ang gusto at babalik lang kapag nagsawa sa ibang tao. Tandaan mo yan. God bless. Ang pagmamahal ay ibinibigay lang iyan sa mga taong marunong makontento. Good evening po. Ba't may mga lalaki na mahal ka naman niya pero minumura ka? Okay, makinig ka. Payuhan natin to mga boss. Siguro minumura ka dahil sa pride niya at ayaw niyang patalo sa'yo. Malamang may nagawa ka o nag-aaway kayong dalawa. Nagbabatuhan ng masasakit na salita. Pero sa totoo lang na perception ko, hindi ka niya kailangan murahin kung talagang mahal ka niya. Kaya sa mga nakikinig at nanonood lagi ng video ko, ito lang maipapayo ko sa inyo. Kung magmamahal kayo ng isang lalaki at pipili kayo ng mamahalin, doon kayo sa lalaking hindi ka mumurahin. May respeto sa'yo, lalo na sa mga kahinaan mo. Iniisip yung kinabukasan ninyo. Minamahal ka ng higit sa sarili niya. At ito yung pinakamahalaga sa lahat. Yung lalaking nag-e-effort, hindi para bumili ng kung ano-anong bagay, kundi yung effort na magbibigay sa iyo ng oras para iparamdam sa iyo kung gaano ka niya kamahal. At hindi magsasawang iparamdam ng iparamdam ito kahit napakatupakin mong babae. Tandaan mo yan. God bless.